Guys, ito ang iyong buhay ng bundok. Pag mayroon kayong bahay na ganito guys, ang saya-saya guys, oh. Ang pamilya, magkasama. Masaya ang buhay sa bukid. Ito yung buhay sa bundok.
Masayang pamilya.
Masayang pamilya guys, pag may bahay kanyang tulad ng ganito. So, nice kay guys, ang bahay kubo sa bukid. So, napakasaya nila. Ganito ang bahay. Sino nakarelate dyan? Ang buhay bukid.
Thank you for watching.
Thank you for watching.